Assalamualaikum. Magandang hapon sa inyong lahat. Ako po si Melody. Magba-vlog ulit sa aking ngayon day off ko. Iyan, wala akong ulam. Ang layo ditong tindahan. Gutom na gutom ako. Yung kanin ba na sayang naman. Tapon ko, mahal ang bigas. Yung tutong, nilagyan ko ng mineral water at kaunting asin. Wala akong ulam, wala akong budget kasi wala pa kaming sweldo. Iyan ang buhay ko. Magandang hapon sa inyo dyan sa lahat na nanonood sa akin, saan man dulok ng mundo. Ako si Melody, vlogger, maliit na vlogger. Nakikiusap ako sa inyo na sana tulungan ninyo ako na tumaas yung aking viewers at saka subscribe at like. Bago akong vloggers na OFW, hindi ko alam kung paano mag-monetize at paano lumaki. Ayan, may nagturo lang sa akin. Dahil maliit lang ang aking sweldo dito sa Saudi Arabia. 1,800 aming pagkain, accommodation, ganun dito. Nandito ako sa Najran. Pero, siyempre, ang Pilipino nagtiyatiyaga kasi sa atin lalo mas mahirap, di ba? Mataas na ang bigas, kaya, yan. <laughs> Kaysa mag-noodles ako na mag-noodles, wala akong itlog kasi wala pang sweldo, di ba? Ayan, pangtawid gutom, dahil day off ko ngayon, iyon ang aking binidyo. At ngayon, dahil wala akong panahon mag-ayos ng aking mga gamit, ayun ngayon, yan oh, ang dami kong plantsahin, tiklupin. Yan, aayusin ko na ngayon. Dahil nakatapos ko lang kapagpahinga, nagising ako ngayon, magdadasal. Inshallah, matulungan ninyo ako. Gipit talaga. Akala ko ba sa Pilipinas lang nangyayari ang ganito? Hindi pala. Pati pala dito sa ibang bansa. <laughs> Pag talaga taghirap, ganun talaga, survival, di ba? Yan, bago kasi akong ligo, kagigising ko lang, naligo ako para naman hindi mabigat ang katawan ko. Pagbukas ko ng ref, wala pala akong makain. Ano ba yan? Puro tubig. Saka isang mansanas. Tapos, binuksan ko yung luto ko kagabi, iyon. Hindi pa naman panis. Kaya iyan, lagyan ko ng mineral tubig at saka asin. Kaunti lang para naman medyo masarap-sarap. Pantawid gutom. Malayo kasi dito ang palengke. Saka walang budget.
Ang dami ko nga ayusin na gamit, nagkalat. Oh. Isang linggo yan. Hanggang gabi, kailangan ako matulog. Kailangan talaga maayos ang kwarto ko. So, baka malaki na rin ang space ng aking pagba-vlog. Maraming salamat sa inyo sa aking YouTube channel, Melody. Eh, sana naman nakikiusap ako. Tulungan ninyo ako na maging madami ang viewers ko, subscribe, at like at comment. Thank you. God bless us. Bye.